12 horsepower diesel air-cooled tayo ngayon mga busing. Bale binenta sa akin ito ng 700. Binili ko to dahil gusto ko lang ibigyan kayo ng idea o gusto ko lang kayong bigyan ng isang tip para sa mga makinang ayaw umandar yung ginamit mo. Tapos pinatay mo, tapos paandarin mo ulit, ayaw nang umandar o biglang namatay, ayaw umandar. Ito yung video dapat mong mapanood. O di kaya na-stuck yung ating makina, hindi nagamit ng mga 4 months o 3 months at nagka-loose compression. <clears throat> Ito rin yung video na dapat mong mapanood pagka naka 20 hila ka na saka palang aandar. Yung mahirap talagang paandarin. Pag hindi nagamit ang makina natin ng medyo matagal, pwedeng magka-loose compression yan kasi natutuyo yung ating lining sa kanyang piston rings, pwedeng wala nang langis doon, kaya nagkaka-loose compression. Pero walang problema doon mga busing. Hilahilain mo lang, babalik din yung kanyang compression. So at least binili natin to, hindi man natin magawa to, mapaandar, at least lalabas pa rin yung pera natin dito pag pinesa-pyesa natin siya na benta. Binili ko to para mabigyan ko kayo ng idea o tips. So subukan natin paandarin mga busing. Mahirap siyang hilain, no? Pero may compression naman. Ayan. So ayan, umuusok siya mga busing, pero mahirap hilain. So ang gagawin natin, alisin natin yung kanyang nuts sa injector. Unang i-check natin mga busing itong kanyang fuel pump sa may baba para hindi na tayo magbaklas doon. Dapat may papalabas tayo na diesel dito sa kanyang pressure hose. Dapat malakas mga busing, no? Then titest natin mamaya itong kanyang injector. Hugutin lang natin yung fuel pump muna. Hilain lang natin, din nakasagad yung ating silinyador. Dapat may malakas na bugayan.
So ayan, nakita nyo mga busing, lakas naman yung kanyang buga. Ibig sabihin okay yung kanyang fuel pump. Para mas maliwanag kung okay pa yung ating fuel pump, dapat may isang metro yung layo ng kanyang buga mga busing. Pag mga kalahating metro lang yan, palitan nyo na yung kanyang fuel pump dahil yun ang sira. So test natin din tong kanyang injector kung okay pa mga busing. Punasan lang muna natin, then salpak natin. Kadalasan yung mga baguhan, dito sila nahihirapan. Ang alam nila basta bumubuga ng malakas ito, ay ibig sabihin ay okay na sa kanila, pero mali po yun. Dapat pansinin natin mabuti yung buga niya. Kung nakita nyo, medyo makapal yung kanyang buga, ayan. Dapat parang hamog lang yan. Hindi dapat makapal. Manipis na manipis dapat yung kanyang buga. Yung parang hamog lang talaga, yung walang lining na binubuga. So, makapal na yung kanyang buga, ayan. Kung napapansin nyo, so
Maya Bangking.
palitan natin, test natin yung okay para makita yung diferensya ng makapal at manipis.
Naipos mo
So, hiramin muna natin itong isa. Total parehas lang naman na short pin.
Suot mo.
Sa mga viewers ko pala mga bossing, total andito ka na rin lang nanonood, baka pwede naman padagdagan yung aking subscriber, kung pwede lang naman.
Oo.
So ayan mga busing, kung nakita nyo mas makapal yung buga yung nauna, pero itong pangalawa ay mas manipis o parang hamog lang talaga siya. So subukan na natin na isalpak at 100% sigurado kung aandar ito mga busing, dahil na-check natin lahat-lahat at napalitan na yung hindi dapat o sira.
Nagaso. Kadawaran barbaro barbaro sa
So sa halagang 700, kung gusto mong bumili, mga tips din yon.
Itambot ko na kinarganda ka na siya kaya kinarganda na
At saka ang importante, dapat hindi umaalog yung ating flywheel pag bumili ka ng mga ganitong second hand na makina.
Lubos kompresyon na mawara buo ko na ako sa panpiston rin na.
Ginamit.
Umalis ka, takit na magkita na kaka.
Paakyatin muna natin yung kanyang diesel mga busing. Dapat nakasagad yung ating silinyador pag ganito tayo nagpapaakyat ng diesel sa kanyang pressure hose papunta sa kanyang injector. Then pagka may diesel nang nakaakyat, pwede na natin siyang higpitan. Then saka na natin hilain ng mga 3 beses o 2.
Agkapot, agkumot ka malakay.
Huwag na natin ibitawan yung kanyang release para hindi tayo mahirapan sa paghila. 700 lang mga busing, okay na. So maraming salamat na naman mga busing, and God bless at sa susunod naman mga busing.